Ang nakuhang faith cultivation ni Ning Tian ay gumagana kapag may kasama siyang mga tagasunod na nagkukultivate din. Sa pamamagitan nito mas mapapabilis ang pagkukultivate niya at ng mga tagasunod niya. Iniisip ni Ning Tian na napakarami ng tagasunod niyang sumasabay mag-cultivate, kaya naman natuwa siya sa kanyang nakita. Si Ning Tian ay masayang bumaba dahil naisip niyang kapag na-invite niya ang Great Elder na mag-cultivate din mas mapapabilis pa ang kanyang pagpapalakas. Siya ay mabilis na bumulusok pababa sa Great Elder na ikinagulat nito. Kinausap niya na ang Elder at sinabing maganda ang buwan ngayon at maliwanag din daw ang gabi kaya naman maganda daw kung magkukultivate din daw ang Great Elder. Ang Elder ay nagpapalusot at sinabing may pupuntahan daw siya. Iniisip naman ng Elder na normal lang naman daw ang buwan ngayon, kaya ano naman daw ang espesyal kapag nag-cultivate sila ngayong gabi. Ang mga disipulo ay masaya dahil tumaas daw ang kanilang mga ranggo sa pag-cultivate nila ngayong gabi. Sinabi pa nilang napakagaling daw ng kanilang patriarka dahil sobrang bilis daw ng kanilang pag-cultivate noong sumabay sila sa kanya. Ang Great Elder ay nagulat at sinabing napakaswerte ngayong gabi ng mga disipulo dahil sabay-sabay tumaas ang kanilang ranggo. Ang Great Elder ay naintriga sa mga nangyayari kaya naman magkukultivate na din daw siya dahil inimbita daw siya ng patriarka. Ang Great Elder ay nagsimula na din mag-cultivate. Iniisip niya na wala naman daw siyang nararamdamang espesyal ngayong gabi. Ang isang disipulo naman ay sinabi na kailangan daw muna sabihin ng Great Elder na ang patriarka ang pinakaastig sa lahat. Ang Great Elder ay nainis at iniisip na isa siyang Great Elder, kaya naman nakakahiya daw ang magsalita siya ng mga nakakahiyang mga salita. Ngunit nang dahil sa pamimilit ng mga disipolo at sa kanyang kuryosidad, napilitan na siyang sabihin ang magic word. Nang matapos niyang sabihin ang magic word, pinuri niya ang patriarkang si Ning Tian dahil naging doble daw ang aura na pumapasok sa kanyang katawan. Iniisip naman ni Ning Tian na, sa tulong ng Heavenly Demonic Pearl at Faith Cultivation, mas mapapabilis daw ang kanyang pag-cultivate. Ang Great Elder ay nagpapasalamat sa kanilang patriarka dahil isa daw itong biyaya sa kanilang sekta. Ang eksena ay nalipat na sa palasyo ng Heavenly Demonic. Dito ay nakaupo ang napaka-hot mama na si Empress Lu Wuking. Ang Great Elder ay humingi ng pasensya sa Empress dahil sobrang na-late ito. Tinanong naman ng Empress kung anong dahilan ng pagka-late niya. Sinabi naman ng Great Elder na sinabayan niya daw ang patriarka nilang mag-cultivate kagabi kaya naman napuyat siya at na-late ngayong araw. Ang Second Elder naman ay nagtataka sa pagsama ng Great Elder dahil isang warrior lang naman daw si Ning Tian. Ang Great Elder ay nagsimulang ipagkalat ang balita kagabi kung gaano kaganda mag-cultivate kasama ang kanilang patriarka. Kaya naman ang mga kapwa elder niya ay gusto din daw itong masubukan. Ang Empress ay nagtataka dahil naging marites daw bigla ang Great Elder. Ang Empress ay tinawag na ang atensyon ng lahat at sinabing magsisimula na ang Dao Conference sa loob ng 3 araw. Marami daw ang darating na mga henyo na cultivator mamaya, kaya naman kahit friendly conference lang daw ito. Kailangan daw nilang hindi magpahuli sa mga kompetisyon na mangyayari. Ang mga elder ay sumagot naman ng, Masusunod, mahal na Empress. Ang mga dadalo ng Dao Conference ay isa-isa nang dumadating. Ang mga dumarating sa Heavenly Demonic na sekta ay galing pa sa iba't ibang sekta. Ang mga disipulo naman ay nagulat dahil napakarami daw ng dumating ngayong taon kumpara sa mga nakaraang taon. Ang lalaking kalmado ay kinilala ng mga Marites bilang ang henyo ng Heaven Soaring na sekta. Isa daw itong henyo pagdating sa paggamit ng espada at kilala din bilang young master ng kanilang sekta. Si Insanshi ay dumating na din. Kilala daw ng mga Marites ito dahil sa pagiging walang awa nito. Sikat din daw siya dahil sa pagpatay nito ng lahat ng tao sa isang village. May dumating din na may napakalaking kokomelon. Ayon sa mga Marites, ito daw ay isang santo. Ang isa sa mga disipulo ay nagpakilala at sinabi na gagabayan niya daw ang kanilang mga bisita sa conference stage. Ang may malaking kokomelon na santo ay tinanong kung ano ang ginagawa ng isang lalaki sa taas ng maliit na bundok. Sinabi naman ng tour guide nila na yun ang kanilang patriarka na ginagabayan ang kanilang mga disipolo. Ang tatlo ay iniisip na ang lalaking yun pala ang asawa ng Empress. Si Ling Oya ay sinabing spiritual realm lang daw ang kanilang patriarka. Kaya naman sinabi nito na ang kapal daw ng mukha ni Ning Tian dahil mukhang mas malakas pa daw ang kanyang mga ginagabayan. Samantala, ang ginagabayan ni Ning Tian ay muli na namang tumaas ang kanilang ranggo kaya naman masaya na naman ang mga ito. Nang makita ni Ling Oya ang pangyayari mula sa malayo, sinabihan niyang mapagpanggap si Ning Tian. Si Ning Tian ay iniwan na ang kanyang mga tagasunod. Dahil sa dami ng bisita nila ngayon, ito daw ang magandang oras para sa kanya magkaroon ng panibagong skill. Ang conference stage ay nakahanda na para magpakitang gilas ang mga sekta. Ang isang lalaki ay sinuntok ang malaking bato upang ipakita sa lahat ang kanyang lakas. Ang lalaki ay galing daw sa dakilang bundok na sekta at yun daw ang kanyang suntok gamit ang kanyang buong lakas. Ang maamong taga-Heavenly Demonic na sekta naman ay ang susunod na magpapakitang gilas. Mula sa maamo at may payat na pangangatawan, biglang lumaki ang katawan ng lalaki. Nagawa niya ding mawasak ang napakalaking bato sa kanyang harapan. Kaya naman nagulat ang taga-dakilang bundok na sekta. Ang Great Elder ay sinabing marami silang magagaling na disipolo, kaya naman inaasahan niya nang magtatagumpay sila sa Dao Conference na ito. Ang Empress naman ay seryosong sinabi na hindi pa daw nagpapakitang gilas ang mga pambato ng ibang sekta, kaya naman maaga pa daw para magsaya. Si Ning Tian naman ay biglang sumulpot sa likod ng Empress at tinanong kung may malalakas ba silang bisita. Hindi nagtagal lumipad na si Insanshi upang pumunta ng stage. Pumunta daw si Insanshi sa stage para tanungin ang lahat kung ano daw ang ibig sabihin ng salitang Dao. Ang mga tao naman sa paligid ay sinasabing ano nga daw ba ang ibig sabihin ng salitang Dao. Sinabi ni Insanshi na sa loob ng libo-libong taon, bakit daw wala pang nakakasagot kung ano nga daw talaga ang ibig sabihin ng salitang Dao. Si Insanshi ay nakatingin sa Empress at iniisip ang pagpapayahiya sa Heavenly Demonic na sekta. Sinabi ni ng Empress na ang taong nakakaintindi ng Dao ay maaring lumalakas kahit hindi ito nagkukultivate.
Ang mga elder ng Heavenly Demonic na sekta ay nagkakagulo dahil kahit sila hindi nila alam ang kahulugan ng Dao. Habang kumakain ng mansanas, nakangiti si Ning Tian na para bang may balak na masama. Si Ning Tian ay sinabi na kung lahat ba ng tiga Shadow Demonic na sekta ay ganon ang itsura dahil para daw isang babae si Sanshi na nagsuot ng panlalaking kasuotan. Ang tawagin na mukhang babae si Insanshi ay ang pinakaayaw niya daw sa lahat. Dahil sa lapit ni Ning Tian sa Empress. Iniisip ni Insanshi na mukhang ang lalaking nang iinis sa kanya ay ang walang kwenta daw na patriarka. Si Insanshi ay muling ibinalik ang tanong niya kanina tungkol sa Dao. Sinabi niya din na mukhang walang may alam sa Heavenly Demonic na sekta ang tungkol sa Dao. Si Ning Tian naman ay sinabing napakasimple ng tanong ni Insanshi para tanungin ito sa gitna ng Dao Conference. Si Insanshi ay nagtataka dahil mukhang kumpiyansa daw si Ning Tian. Iniisip din ni Insanshi kung talaga nga bang alam ni Ning Tian ang sagot sa kanyang tanong. Napagtanto niya sa kanyang isipan na isang spiritual realm lang si Ning Tian, kaya naman sigurado daw siyang hindi alam ni Ning Tian ang sagot sa kanyang tanong. Ang Great Elder ay kinakabahan at tinanong si Ning Tian kung alam niya ba talaga ang sagot sa tanong. Habang pababa ng entablado si Ning Tian, sinasabi niya na ano bang mahirap sa tanong para mataranta ang lahat. Ang mga manunood ay nag-iingay sa background dahil sa pagpasok ng patriarka sa entablado. Ang mga tagahanga ni Ning Tian ay muling humanga sa kanya at nag-cheer din ang mga ito para sa kanya. Sinabi ni Insanshi na bata pa pala ang patriarka. Mukhang nasisiraan na daw ang Heavenly Demonic na sekta. Dahil daw sa pagpapadala nila kay Ning Tian na isang spiritual realm lamang para sagutin ang kanyang tanong. Sinabi naman ni Ning Tian na minsan, wala sa edad at ranggo para malaman ang sagot sa isang tanong. Si Ling Oya naman ay sinabing mukhang magpapatawa lang daw ang gagawin ni Ning Tian sa stage. Ang may malaking kokomelon na santo naman ay tahimik lang at seryosong nanunood sa mga pangyayari. Si Ning Tian ay kumpiyansang sinabi sa mukhang babae na si Insanshi na sasabihin niya ang sagot sa kanyang tanong. Sinabi ni Ning Tian na ang Dao ay isang walang hugis at walang amoy. Ito daw ay isang malaking bagay na walang limitasyon at maliit na bagay na walang espasyo sa loob nito. Ang Dao ay isang bagay na bumuo ng langit at lupa. Ito din ang enerhiya na kumukontrol sa kanilang mundo, sambit ni Ning Tian. Ang mga manunood naman ay namamangha sa patriarka kahit hindi daw nila naiintindihan ang kanyang mga sinabi. Ang santo na may malaking kokomelon ay sinabing isang maalamat ang kakayahan ng patriarka dahil sa nagawa daw nitong mapakalma ang lahat gamit ang dalawang pangungusap lang. Si Insashi naman ay sumagot at sinabing hindi daw makakaiwas ang patriarka gamit ang mga pangungusap niyang walang katuturan. Si Ning Tian naman ay sinabihan si Insashi na masama ang pagiging walang alam sa maraming bagay. Sinabi din ni Ning Tian na makinig ng mabuti si Insashi. Dahil wala na daw maririnig na pinakamagandang paliwanag si Insashi sa susunod. Sinabi ni Ning Tian na ang Dao ay merong 3,000 na sariling daan. At ang mga daan na ito ay may sari-sariling pag-unawa.
Ginawang halimbawa ni Ning Tian ang sword Dao. Ito ay Dao na may pag-unawa ng isang swordsman sa kanyang espada. Sinabi ni Ning Tian na hindi niya naman na daw siguro kailangan ipaliwanag ang lahat ng 3,000 uri ng Dao sa kanya. Ang mga manunood ay naintindihan na ang salitang Dao mula sa kanilang imahinasyon. Sinabi ni Ning Tian na, sa madaling salita ang Dao ay ang piniling landas ng isang tao para paghusayin ito sa abot ng kanyang makakaya. Ang mga manunood ay nasiyahan at naintindihan daw nila ang ibig sabihin ng patriarka. Sa pagkakataon daw na ito, mas mapapabilis na daw ang kanilang pag-cultivate. Si Insanshi ay hindi makapaniwala dahil ganun lang daw pala kadali ang ibig sabihin ng salitang Dao. Dahil naintindihan na ni Insanshi ang Dao, ang ranggo niya ay biglang tumaas kahit hindi siya nagku-cultivate. Sinabi ni Ning Tian na hindi na kailangan magsalita ni Insanshi para patunayang mali ang sinabi ni Ning Tian. Dahil daw sa reaksyon ng katawan ni Insanshi, lumalabas na tama ang lahat ng sinabi ni Ning Tian. Dahil ang lahat ng saksi ay nagulat sa ginawa ni Ning Tian. Nagkaroon siya ng bagong reward na Great Emperor Strike. Ito ay napakalakas na skill at magagamit niya lang ito ng isang beses. Sinabi ni Ning Tian na dahil sa skill na ito magagamit niya daw itong emergency skill para iligtas ang kanyang buhay kapag naharap siya sa matinding panganib. Ang Great Elder ay naalala ang pangyayari na gumulat noon sa mga maharlika. Ngayon naman daw ang lahat ng dumalo sa Dao Conference ang napahanga ni Ning Tian. Si Insanshi ay tinanggap na ang kanyang pagkatalo. Siya ay tuluyan na ding umalis sa entablado. Habang ang mga manunood naman ay sinasabing sobrang nakakamangha ang kanilang patriarka. Sinabi ni Insanshi na nabigo siya sa kanyang plano. Iniisip niya na mukhang tinuruan ng Empress ang patriarka sa mga isasagot nito sa kanyang tanong kanina. Dahil sa inis niya, kapag nakabalik daw siya sa kanilang sekta sasabihin niya daw sa kanilang leader na sugudin na nila ang Heavenly Demonic na sekta. Si Ling Oya ng Heaven Soaring na sekta ay nagpakilala at sinabing gusto daw makaharap ang patriarka. Nasa stage na siya at sinabing gusto daw niya makipaglaban gamit ang espada laban sa patriarka. Si Ning Tian naman ay pumayag sa gustong mangyari ni Ling Oya. Sa isipan ni Ning Tian sinasabi niyang sa wakas at magagamit niya na din ang martial arts na binigay sa kanya ng system. Si Ling Oya ay nilalabas na ang kanyang espada at sinasabing isang treasure grade daw ang kanyang sandata. Gamit ang kanyang espada siya ay gumawa ng pag-atake tungo kay Ning Tian. Ang pag-atakeng ginawa ni Ling Oya ay hindi direktang pinatama kay Ning Tian, kaya naman nakatayo lang si Ning Tian na parang isang bida sa kwento. Ang mga marites naman sa paligid ay sinasabing mukhang pinapahalagahan ng mabuti si Ling Oya para bigyan siya ng isang treasure grade na sandata. Ang grade daw ng mga sandata ay binubuo ng 5 grade, at ang sandata ni Ling Oya na treasure grade ay nasa gitna ng mga grade. At ang pinakamataas na grade ng sandata ay tinatawag daw na artifact.
Si Ning Tian naman ay sinasabing sekundarya lang ang pagkakaroon ng isang sandata. Ito daw ay nakadepende pa din sa gumagamit ng sandata, malakas man ito o mahina. Si Ling Oya ay sinasabing ilabas na ni Ning Tian ang kanyang espada. Sinabi naman ni Ning Tian na wala daw siyang espada. Ang mga manunood naman ay masayang sinabi na handa sila ipahiram ang kanilang mga espada para sa kanilang patriarka. Sinabi ni Ning Tian na wala daw siyang espada, ngunit kaya niya naman daw gumawa ng sarili niyang espada kung gugustuhin niya. Si Ling Oya ay nagulat dahil sa kayang gawing espada ni Ning Tian ang kanyang aura. Sinabi niya din na naabot na ni Ning Tian ang pinakamataas na pwede maabot ng swordsman. Si Ning Tian ay tinawag itong Sword Intent Dragon. Ang Sword Intent Dragon ni Ning Tian ay pumunta sa ibang direksyon. Ito ay bumulusok sa bundok at nagkaroon ng matinding pagsabog. Ang pangyayaring ito ay ikinagulat ng matindi ni Ling Oya. Si Ning Tian ay pabirong sinabi na nadulas ang kanyang kamay. At sinabing mukhang kailangan niya pa ng pagsasanay para kontrolin ang kanyang lakas. Si Ling Oya ay sinabing sobrang layo ng level ng kakayahan nila sa isa't isa ni Ning Tian. Sinabi niya din sa kanyang sarili na meron talaga palaging mas mahusay na darating. Si Ling Oya ay tinanggap na ang kanyang pagkatalo sa pagitan nilang dalawa ng patriarka. Ang mga tagahanga ni Ning Tian ay nagdiwang dahil sa muli na naman daw siyang nagtagumpay. Sa isipan ni Ning Tian, siya ay nagpapasalamat dahil nagkaroon siya ng kalaban para masubukan ang kanyang abilidad. Ang mga kasamahan ng babaeng santo na may malalaking kokomelon ay tinanong siya kung sasabak din daw ba siya para kalabanin ang patriarka. Sinabi niyang hindi daw siya pumunta sa Heavenly Demonic na sekta para lumaban. Bago pa matapos ang sasabihin niya, may biglang lumitaw na aura sa paligid ni Ning Tian. Si Ning Tian ay sinabing hindi siya makapagpalabas ng aura at hindi rin daw siya makagalaw. Dahil sa lakas ng pressure na nanggagaling sa kung saan, si Ning Tian ay napaluhod. Naramdaman ni Ning Tian na isang Immortal Emperor ang pumipigil sa kanyang paggalaw. Ang asawa niya lang daw ang may ganong ranggo sa lugar, kaya naman iniisip niya kung sino ang taong gumagawa sa kanya ng ganong pressure. Ang lahat ng mga manunood nararanasan ang matinding pressure sa paligid. Ngunit ang Empress naman ay gumawa ng paraan upang mapahinto ang matinding pressure sa paligid. Sinabi ng Empress na huwag na daw mag-abalang magtago parang daga ang matandang Shadow Demonic Leader. Ang leader ng Shadow Demonic na sekta ay lumabas sa isang portal habang tumatawa sa harapan mismo ng Empress. Sinabi ng leader ng Shadow Demonic na sekta ay matagal na daw galit sa kanya ang limang sekta. Hindi daw sila namamangha sa pagiging leader ng Empress sa buong sekta. Kaya naman andito daw silang lima para pabagsakin siya sa pwesto. Andito ang Poison Valley Leader. Andito din ang Elder Soul Destroyer ng Demonic Soul na sekta. Andito din si Wei Yinyang ng Yinyang na sekta. Andito din si Lady Scorpion ng Scorpion Gate. At ang Old Shadow Demon na leader ng Shadow Demonic na sekta. Sila ay limang Immortal Emperor Realm na nagsama-sama para pagtulungan ang nag-iisang Empress na isa ding Immortal Emperor Realm. Si Ning Tian ay nag-aalala at iniisip kung kakayanin ba silang pigilan ng kanyang asawang Empress.
Ang system ay sinabihan si Ning Tian na huwag mag-alala dahil malakas daw ang asawa niyang Empress. Sinabi ni Ning Tian na kapag nalagay daw sa panganib ang kanyang asawa, gagamitin niya daw ang Emperor Strike niya para tulungan ang Empress. Ang Empress ay hindi man lang kinabahan at ngumiti pa. Tinanong niya ang limang Immortal Emperor kung gusto daw ba talaga nilang maging leader. Sinabi niya din kung may kakayahan nga ba sila para maging karapat-dapat sa pwesto. Ang mga tao ay namamangha dahil sa kumpiyansang pinapakita sa kanila ng Empress. Sinabi din ng santo na may malaking kokomelon na mukhang hindi na mapipigilan ang kaguluhan na nangyayari. Si Ning Tian naman ay proud sa kanyang asawa dahil sa pinapakitang tapang ng Empress. Sinabi ni Lady Scorpion na napakayabang ng Empress, kaya naman dapat lang daw nilang tapusin siya. Sinabihan niya na din ang Elder Soul Destroyer na umpisahan na nitong umatake. Ang matandang Soul Destroyer ay nilabas na ang kanyang sandata para umpisahan ang laban. Ang kanyang immortal weapon ay naglabas ng maraming kaluluwang mga kalansay. Ang matandang Soul Destroyer ay may kakayahan daw makapagpalabas pa ng 3,000 pa na kaluluwa kung gugustuhin niya. Dahil sa immortal weapon na nilabas ng matandang Soul Destroyer, kinabahan na ang mga tao sa paligid dahil delikado na daw ang kanilang Empress. Ang system ay tinuruan si Ning Tian kung ano ang kanyang dapat gawin. Kailangan daw gamitin ni Ning Tian ang kanyang Thunder of Tribulation para pigilan ang mga kaluluwa. Pwede niya din daw magamit ang mga kaluluwa para mapalakas ang kanyang spiritual na perlas. Si Ning Tian ay sinabihan ang system na kailangan niya daw makuha ang sandata ng matandang Soul Destroyer. Ang Empress naman ay kumpiyansa pa din ang itsura sa bingit ng panganib. Sinabi niyang mukhang naghanda talaga ang mga kalaban para tapusin siya. Ang leader naman ng grupo ay sinabing dapat lang daw sila maghanda dahil kailangan daw nilang masiguro ang katapusan ng Empress. Si Ning Tian naman ay sinabing huwag mag-alala ang asawa niya dahil andun daw siya para tumulong. Kaya naman hinamon ni Ning Tian ang Soul Destroyer para labanan siya ng one-on-one. Ang matandang Soul Destroyer naman ay nagmayabang at sinabi na kaya niya daw tapusin si Ning Tian gamit ang kanyang isang daliri lang. Ang Empress naman ay nag-umpisa na din ilabas ang kanyang totoong lakas para labanan ang kanyang mga kalaban. Sinabi ng Empress na naabot niya na ang tuktok ng Immortal Emperor Realm. Ang limang Emperor sa harapan niya ay tatapusin niya daw gamit ang kanyang sariling mga kamay. Sinabi din ng Empress na matatapang sila para hamunin ang isang katulad niya. Ang mga Emperor ay nataranta nang malaman nila kung gaano kalakas ang Empress. Ang matandang Soul Destroyer naman ay wala daw pakialam. Kailangan lang daw nilang sugudin ang Empress ng sabay-sabay at sigurado na daw ang kanilang panalo. Ang matandang Shadow Demon ay sinabihan ang matandang Soul Destroyer na maglabas pa ng maraming kaluluwa para labanan ang mga iba pang tao na nasa paligid. Agad naman sumunod ang matandang Soul Destroyer at nagpalabas ulit ng 3,000 kaluluwa.
Ang limang Immortal Emperor ay sabay-sabay nang sumugod sa Empress. Ngunit ang Empress ay gumawa ng napakalakas na pag-atake para labanan ang puwersa ng limang Immortal Emperor. Ang Great Elder naman ay sinabihan ang iba pang Elder na pagtulungan daw nilang tapusin ang mga kaluluwa. Si Ning Tian naman ay naghahanda para sa isang atake dahil muling nagpalabas ng maraming kaluluwa ang matandang Soul Destroyer. Si Ning Tian ay nakaipon na ng sapat na aura para sa isang atake. Sinabi niya pang katapusan na ng mga kaluluwa dahil lumapit sila sa kanya. Ang ibang mga elder ay sinabing katumbas daw ng Earth King Realm ang bawat kaluluwa. Kaya naman nagugulat sila dahil napakakalmado pa din daw ng kanilang patriarka habang kaharap ang napakaraming kaluluwa. Dahil nagulat ni Ning Tian ang lahat ng mga elders, nakatanggap na naman siya ng panibagong skill. Habang siya ay naglalabas ng matinding kuryente, sinabi ni Ning Tian na tamang-tama lang ang pagdating ng skill niyang Thunder Tribulation Restrainment. Ang skill na ito ay ginamit na ni Ning Tian at ang mga kaluluwa sa paligid ay sabay-sabay na tinamaan ng kanyang skill. Pati ang matandang Soul Destroyer ay na-restrain ni Ning Tian. Ang mga kaluluwang tinalo ni Ning Tian ay nililipat niya na sa kanyang spiritual na perlas. Ang mga tao naman sa paligid ay namamangha dahil sa skill na pinakita ni Ning Tian. Nakagawa din si Ning Tian ng paraan upang makuha ang sandata ng matandang Soul Destroyer. Nagpasalamat si Ning Tian dahil daw sa kakayahan ng matanda na palakas niya ang kanyang perlas. Ang matandang Soul Destroyer ay nagtataka kung paanong nakontrol ni Ning Tian ang kanyang sandata. Sinabi naman ng isa pa nilang kasamahan na hindi dapat nilang maliitin ang asawa ng Empress. Ang leader naman ng Shadow Demonic ay sinasabing mukhang nagpapanggap lang na mahina si Ning Tian para isahan silang lahat. Ang Empress ay sinabing may lakas dumaldal ang mga kalaban, ngunit wala silang lakas para labanan siya. Kaya umatak na siya at sinabing mamatay na daw silang lima. Ang leader ng Shadow Demonic ay sinabing gamitin nila ang spiritual power nila upang maging panangga. Ang limang Immortal Emperor ay tinangkang pigilan ang Heavenly Demonic Palm ng Empress. Ngunit sa lakas ng atake ng Empress silang lima ay tumilapon sa malayo. Sila ay bumulusok sa konkreto at tumanggap ng matinding pinsala. Sinabi ng isang Immortal Emperor na ngayong dalawa na silang problema nila, mas mahihirapan pa sila ngayon. Sinabi ng leader ng grupo ay kailangan daw nilang ibigay ang kanilang buong lakas. At sabay-sabay atakehin ang Empress gamit ang kanilang immortal grade na sandata. Sinabi naman ng isa na tama ang kanilang leader, na kailangan daw nilang magtulungan para tapusin ang Empress sa isang pag-atake. Ang mga Immortal Emperor ay sinabing umpisahan na nilang umatake. Mula sa malayo may liwanag na parating gamit ng pinagsama-samang atake ng mga Immortal Emperor. Ito ay ikinagulat ng Empress dahil siya ay napapaligiran na ng maraming pag-atake sa lahat ng direksyon. Ang leader naman ng Shadow Demonic ay sinabihan ang matandang Destroyer na gawin na ang kanyang trabaho. Ang matandang Immortal Emperor ay direkta ng sumugod kay Ning Tian at sinabing ibalik nito ang kanyang sandata.
Ang pangyayaring ito ay ikinagulat ng asawang Empress ni Ning Tian. Ang napakaganda at sexy na Empress ay biglang naging super hot mama. At sinabing pag sinaktan nila ang kanyang asawa, paggugutay-gutayin niya ang kanyang mga kalaban. Ang Empress ay nagpalabas ng napakalakas na puwersa sa kanyang paligid. Dahil sa lakas nito tumilapon ang apat na Immortal Emperor at nasira ang kanilang mga armor. Hindi pa tapos ang sexy na Empress at pinaulanan niya pa ng Heavenly Demonic Palm ang kanyang mga kalaban. Ang isang Immortal Emperor naman ay pasugod pa din at sinabing ngayong araw na mamamatay si Ning Tian. Ang Empress ay kinabahan sa kanyang nakita at sinisigaw ang pangalan ni Ning Tian. Siya ay nagmamadali din upang iligtas si Ning Tian. Ang mga elder naman ay nag-aalala din dahil ayaw daw nilang mawala ng maaga ang kanilang maalamat na patriarka. Si Ling Oya ay sobrang nainis din at sinabing sobrang sama ng leader ng Shadow Demonic na sekta. Ang santa na may malalaking kokomelon ay sinabing huwag magtatangkang makialam si Ling Oya dahil wala daw silang magagawa sa kanilang kasalukuyang lakas. Ang kapangyarihan ng Soul Destroyer ay malapit na maabot si Ning Tian. Ngunit sinabi ni Ning Tian na i-activate na daw ng system ang kanyang Great Emperor Strike para sa kanya. Ang skill ni Ning Tian ay nag-activate na at naglabas ito ng aura na kahugis ng kanyang katawan. Dahil sa pinakitang skill ni Ning Tian, natakot bigla ang matandang Soul Destroyer. Tinanong niya din ang kanyang sarili na kung isang Immortal Emperor ba si Ning Tian. Si Ning Tian ay galit na galit at sinabi na ang matandang Soul Destroyer ang mamamatay ngayong araw. Ang matanda ay hindi na mapigilan ang kanyang pag-atake kay Ning Tian. Ang higanteng aura naman ay ginagaya ang pagkilos ni Ning Tian. At nakahanda na din ang malaking kamay ng higanteng aura. Si Ning Tian ay pumorma na, na parang pipisat ng isang insekto. Kaya naman ginaya din ito ng kanyang higanteng aura. Ang pag-ataking ginawa ni Ning Tian ay napakalakas na para bang isang maliit na nuklear. Ang reaksyon ni Ning Tian ay parang naawa sa kanyang pinatay na insekto. Habang si Ling Oya naman ay sinabi na, sa lakas ng pag-atake ni Ning Tian naging alikabok na lang ang Immortal Emperor na kalaban niya. Ang sexy na Empress ay biglang pinuntahan si Ning Tian, tinawag niya din ang pangalan ni Ning Tian na may pag-aalala. Iniisip niya din kung paano nagawa ni Ning Tian ang makapagpalabas ng aura na katumbas ng isang Immortal Emperor. Si Ning Tian ay biglang nanghina at biglang nagsuka ng dugo dahil sa sobrang paggamit ng aura siya ay napagod kaya naman pabagsak na siya. Ngunit ang Empress ay to the rescue at ginamit ang malalaking kokomelon niya para saluhin si Ning Tian. Tinanong din ng Empress kung nasaktan ba si Ning Tian. Si Ning Tian naman ay sinabing okay lang siya dahil sa malalaking kokomelon ng Empress. Ang Great Elder ay biglang nanghina din dahil sa pag-aalala sa kanilang patriarka. Si Ning Tian ay iniwan muna ng kanyang asawa sa Great Elder dahil may aasikasuhin lang daw sandali ang Empress. Ang Empress ay galit na galit at sinabing magbabayad ang mga nanakit sa kanyang asawa. Ang natitirang apat na Immortal Emperor ay nagmamadaling tumakbo dahil napagtanto nilang hindi nila kakayanin ang galit na galit na Empress. Ang Empress ay naghanda ng isang pana na gawa sa aura. Sinabi niya din na kung balak daw tumakas ng mga kalaban niya imposible daw mangyari yun.
Pinakawalan niya na ang pana ng may galit na ekspresyon dahil sa ginawa nila sa kanyang asawa. Ang mga pag-atake ng Empress ay malapit na sa kanila. Hanggang sa tamaan na lang silang lahat ng mga pinakawalang palaso ng Empress. Ang leader ng Shadow Demonic na sekta ay sinabihang napakalakas talaga ng Empress, bigla na din itong tumakas at sinabing maghihiganti siya sa susunod. Gamit ang Blood Escape na kapangyarihan niya nawala na ang leader ng Shadow Demonic na sekta. Ang galit na Empress naman ay sinabihan ang Great Elder na tapusin na nila ang mga sugatan na mga Immortal Emperor para kay Ning Tian. Sumagot naman ang Great Elder na, masusunod mahal na Empress. Sa lugar ng alyansa ng Righteous ni-report ni Elder Su sa kanilang leader na, naubos daw ang 4 sa 5 Immortal Emperor na sumugod sa Heavenly Demonic na sekta. Ang balitang ito ay ikinagulat naman ng kanilang leader. Sinabi ni Elder Su na nakaligtas ang leader ng Shadow Demonic na sekta. Ngunit ang nakakabahalang balita daw ay ang pagtapos ng patriarka sa matandang Soul Destroyer gamit lang ang isang pag-atake. Sinabi naman ng leader ng alyansa na malamang binigyan ng Empress ng napakalakas na proteksyon ang patriarka. Sinabi din ni Elder Su na kumakalat na daw sa buong domain ang pangalan ng Empress at ng patriarka. Sinabi naman ng leader na hindi problema yon. Dahil kapag bumalik na daw ang Void God mula sa pagsasanay nito sa malayong lugar, wala na daw magagawa ang Empress sa kanilang puwersa. Sinabi din ng leader ng alyansa na ikalat ni Elder Su ang balita sa kanilang mga disipolong nasa training grounds na patayin nila ang bawat disipolo ng Heavenly Demonic na sekta kapag nakakita sila nito. Sumang-ayon naman agad si Elder Su sa utos ng leader. Sa gitna ng sapa na may bato, nakahilata ang katawan ni Ning Tian. Si Ning Tian ay malapit na maimulat ang kanyang mga mata. Sa isipan niya tinatanong niya kung buhay pa ba siya. Si Ning Tian ay gising na at sinasabing sobrang sakit ng buong katawan niya, na para bang makakalas na ang kanyang mga buto. Ang Empress ay lumusong na sa sapa. 3 araw na daw na walang malay si Ning Tian. Tinanong ng Empress si Ning Tian kung hindi pa ba siya gising. Si Ning Tian naman ay napagtantong parating ang kanyang asawa para tignan ang kalagayan niya. Ang Empress ay nagtatanggal ng kasuotan at sinasabing kahit anong mangyari gagawin niya ang lahat para lang gumaling si Ning Tian. Si Ning Tian ay narinig ang mga sinabi ng Empress at inisip na napakaswerte niya dahil love na love daw siya ng Empress. Si Ning Tian ay plano ding huwag muna magpahalata na meron na siyang malay. Ang napaka-sexy na Empress ay wala ng damit. Ang Empress ay palapit na kay Ning Tian. Si Ning Tian naman ay nakita ang napaka-sexy niyang asawa na wala ng damit. Iniisip niya na noong nakaraang nakita niyang walang saplot ang asawa niya, hindi niya ito napagmasdan ng mabuti dahil napakapadalos-dalos niya sa kanyang ginagawa noon. Kaya naman ngayon napagtanto niya na kung gaano kalaki ang kokomelon ng asawa niya. Ang Empress daw ay may kakayahang makapagpagaling gamit ang kanyang holy physique kasabay ng holy pool of water, mapapabilis daw ang paggaling ni Ning Tian. Kailangan niya din daw tanggalin ang buong damit niya dahil mag-iinit ang katawan niya at maari daw masunog ang kasuotan ng Empress.
Nagtataka ang Empress dahil nararamdaman niyang sobrang bilis ng tibok ng puso ni Ning Tian. Ang Empress ay nag-aalala at iniisip na lumala ang kalagayan ni Ning Tian. Dahil sa sobrang ganda ng nakitang kapaligiran ni Ning Tian kanina, dumugo na ang kanyang ilong. Sinabi ng Empress na kailan pa daw nagno-nosebleed ang isang walang malay na tao. Ang Empress ay biglang nagulat dahil si Ning Tian ay hindi na mapigilan ang kanyang pagkasabik at tuluyan na itong dinugo. Ang Empress naman ay biglang nahiya dahil gising na pala si Ning Tian. Si Ning Tian ay nag-good morning sa Empress at tinanong kung kamusta ang pagtulog ng kanyang asawa kagabi.